Si Ate Lakam na mismo ang nagsabi, sumunod si Paulo Avelino sa Chinese New Year party sa kanilang bahay. Hindi pwedeng hindi dadalo. Naikwento na may photoshoot ito, sadyang hinabol ng oras para makasama si Kimmy sa mahalagang araw ng Chui family. Kitang-kita sa mga lumabas na larawan, mga kaganapan sa bahay ng aktres. Mapapawaw ka sa ganda ng kanilang mansyon. Bagong renovate ito. Isa sa nakakatuwa na ritual nila tuwing Chinese New Year ay yung pagbibigay ng blessings like money. Lahat ng dumalo, binigyan ng tigtatatlong five hundred pesos. Sa dami ng dumalo, masasabi mong napakagalante ni Kim Chiu. Bukod rito, may paraffle pa ng mga expensive appliances. Makikita din sa kanilang dining area na napakaganda ng ambience. Nag-uumapaw sa dami ng pagkain, iba't ibang potahe. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, alam niyo kasi kung bakit ganyan kayaman si Kimmy. Napaka-hardworking at never tumitingin sa mga negative na nangyayari sa buhay niya. Once kasi na makita mo siya, parang ang gaan lang niya tingnan. Napakamasayahin. Yung mga blessings na dumadating sa kanya, deserve napaka mapagbigay din kasi sa kapwa, lalo na sa mga kapatid o buong family. Ganyan siya kabait na kapatid. Ipinag-aral pa at tumutulong din sa mga pamangkin. Anong sa inyo rito? Maging kayo ba ay sang-ayon din sa kanyang kabutihan?